Nilabas na ng Philippine National Police ang inisyal na bilang ng mga areas of concern o election hotspot para sa barangay at sangguniang kabataan election. Ayon kay PNP Operations Director Police Brigadier General Leo Francisco, 27 lugar sa bansa ang tinukoy sa ilalim ng red category na karamihan ay nasa Mindanao. Tumanggi rin muna ang PNP na tukuyin ang mga naturang lugar dahil kailangan pa itong isapinal ng PNP at posible pang mabago ang mga sitwasyon sa naturang lugar. Samantala, nasa 232 na lugar naman ang nasa orange category at 4,085 ang nasa yellow category. Inilalagay sa red category ang isang lugar kung may presensya ng teroristang grupo. Yellow category naman kung suspected election incident, political rivalry, partisan armed groups at election-related incidents. Nasa orange category naman kung may kombinasyon ng dalawang yellow category at green category kung walang security concern. Nilinaw naman ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia na hindi lahat ng lugar na nasa red category ay hindi otomatikong isasailalim sa COMELEC control dahil magkaiba ang klasifikasyon ng komisyon at PNP. Samantala, inaasahan namang isusumite ng PNP, AFP at PCG ang pinal na listahan ng mga areas of concern para sa BSKE bago matapos ang Setyembre. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Chzianelle Salazar, Tatak RMN.